Anay yan, ayan oh, kulay puti eh. So ayan mga kapabor, yung i-spray natin mamaya. Hi kayo, hi. <laughs> Yo, what's up mga kapabor? So ayun, nandito ulit tayo sa may bahay na lilipatan namin. And for today's video, eh, samahan nyo akong mag-spray ng mga anay na. Nakapaglinis na ako the way dito. Titibagin ko mamaya yung punso. Ayun yung punso. So titibagin natin mamaya yan. Bumili nga pala kami sa Shopee ng Solignum. So bali guys, ito yung binili namin na Solignum. Ganyan lang siya kaliit. Kulang 500. Pero yun nga, marami na kasi yung mga gagawa nitong isang maliit na to. So first time natin gagawa nito. Hindi natin alam kung paano. Nanood lang din ako sa YouTube. So ayan, SG. So guys, ayun na. <clears throat> Maglalagay na tayo ng tubig, no, dito sa timba. So ang unang lalagay ko lang is bali ito kasi, itong sa pang-spray natin 2000 ml. So dun sa 50 ml po kasi nung Solignum is equal to 6 liters. So tatlong ganito muna yung una natin gagawin. Medyo mahirap mag-compute, mahina tayo sa math eh. <laughs> So ayun guys, nag-ano na kami na yung marka na to, 50 ml na to, bali maghahalo na tayo sa tubig. So ito yung itsura niya kapabor, kulay puti. So ito mga kapabor yung punso. Sabi nga nila pag may punso, magtabi-tabi tayo. Kahit anay lang na. So tabi-tabi po. Sirain na natin yung bahay ng anay. Ayan na. Ayan yung bahay ng anay.
Langgam ata?
Hindi, anay.
Ay, langgam.
Anay yan, ayan na. Kulay puti eh. Ang dami. Parang ano lang siya.
Ayan o, yung madami.
Ayan, ang dami oh. Ang dami oh. So ayan mga kapabor, yung i-spray natin mamaya. Ginambala na natin sila. So hanggang ilalim yan. Ayan oh, hanggang ilalim. Dapat ma-spray na iba dito. Maghalo ka lang dun sa 50 ml. So ayan. Ito mga kapabor yung anay. Ito. Ganyan yung itsura nila. Ito na. Sira na natin punso pero meron pa rin natitira. So sprayan pa rin natin at bubuhusan pa rin ng lason ng anay. Tapos mamaya doon naman sa loob.
So, ayun na nga mga kapabor. Pag minamalas tayo, saboy tayo ng lason pang anay, umulan naman. So, napakagaling talaga ng pagkakataon, no? Para tayong parang nananadya ba. So, ayan. Yung anay, ayan yung bahay ng anay. Nasira ako na, nakapagbuhos na ako dyan, nakapag-spray ako dyan. Ang problema nga lang, kita nyo, umuulan. So, hindi ko sure kung mamamatay yung mga anay na yon, kung di sayang yung lason na binuhos ko at in-spray doon, no? Pero hopefully, sana nabawasan na. May mga nasira naman at may mga namatay, pero hindi lang lahat. And mamaya-maya naman, doon naman tayo sa loob ng bahay. At pilahin lang muna natin yung ulan. So ayun, dahil umuulan sa labas, eh samantalahin natin, tignan kung may mga tumutulo, no? Para ma-repair natin. Kung meron man tumutulo dito sa bago natin lilipatan. And ayun, okay naman, walang tumutulo. So ito sa banyo, walang tumutulo. Sa kusina din, wala namang tumutulo. Kaya goods na goods mga kapabor, no? Wala namang tumutulo. Okay. Sulok-sulok, wala namang tumutulo. Dito sa kwarto, pag umuulan, kung may angge or tulo, tignan natin kung may angge or tulo dito sa kwarto pag umuulan. So, wala din. Wala. Walang tulo. Goods na goods. So, goods na goods mga kapabor. Walang tulo, no? Dito sa bahay. So, guys, ito na yung pangalawa nating halo na spray naman natin sa sulok-sulok na yan, yung mga may crack na yan. Saka dito. Yan. Yung may crack na yan. So yun na nga mga kapabor, dito na natin tatapusin yung vlog na to. And hindi tayo nakapag-spray sa labas kasi nga gawa ng malakas na ulan. And hopefully namatay yung mga anay na in-spray natin na una kanina dun sa kanilang punso sa bahay nila, no? So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, sana samahan nyo pa rin ako sa update natin dito sa lilipatan nating tahanan. Yun lamang, goodbye, peace out.